May tama na yung laruan natin. Ayan. Ito na. Biyak na. Weldingin na naman natin to. Ayan, laruan natin. 160 cm. Ayan. Hindi pa tayo nakabili ng bagong laruan. Kasi medyo mahal. Wala pa tayong budget. Pag tinangay na to ng malaking isda, saka ako bibili. So wala pa. Hindi pa natangay. Kaya ito lang muna pagtiyagaan. Flapper niya. Ganyan lang siya. Maiksi na nga. Panay bawas ko. Kasi panay kan, bali. Laging nababali ito. Dito. Thank you for watching po.